Good morning D X N! Good morning D X N World! Muli ako po ang inyong lingkod, D X N Mommy Karen, at nagbabalik para maghatid sa inyo ng panibagong information ng isa sa ating mga produkto na hindi natin masyadong napapansin. So, eto po yung ating D X N Pearl Powder. So, So, alam nyo ba, ang ating D X N Pearl Powder ay napakaganda sa ating bones, sa ating, uh, skin, sa tendons natin, and sa muscles natin. So, nakakatulong siya ng malaki dito sa mga part na to kasi napakayaman niya sa calcium. So, ayan ano mga partner. Pwede natin tong ihalo sa kahit na anong beverage na meron tayo sa ating D X N product. So, meron tayong iba't ibang flavor ng kape. Kayo nang pumili kung anong klaseng kape ang, uh, gusto nyong inumin. So, meron tayong chocolate, yung ating, uh, kokoshi. Meron tayong lemon shi, meron tayong mga tea, meron tayong mga iba't ibang beverages na pwede nating haluan ng ating D X N Pearl Powder. At, eto pa mga partner, alam nyo ba na ang ating D X N Pearl Powder ay may tulong din pagdating sa ating emotional health? Ayan no, mga partner nyo, alam nyo ba yon? So, eto yung isa sa nakaka-excite dito sa ating Pearl Powder na to. Kasi yung ating D X N Pearl Powder, thousands of years na na ginagamit ito for calming the nervous system. So, nakakatulong din siya sa pag-relieve ng stress, elevating mood, and promoting peaceful energy and Deep sleep. So, ayan ano mga partner. Kung kayo may mga na- na-encounter, nakausap, mga business partners nyo, mga suki nyo na may ganoong health problem, hirap matulog, moody masyado, mainitin ang ulo, nako mga partner, bigyan nyo sila ng D X N Pearl Powder natin. At syempre, eto talaga, ang pinaka-main na tulong na nagagawa nito is Uh, anti-aging siya. Ayan. So, sa mga ayaw tumanda agad-agad, eto na mga partner ang sagot sa ating kalusugan pagdating sa ating skin. Ayan, D X N Pearl Powder, malaking tulong pagdating sa ating uh, balat. So, ayan. Kaya mga partner, wag nyo nang patagalin pa. Subukan nyo na para mapatunayan nyo. At ang nakakatuwa din dito, para siyang may magic. Every time na hinahalo nyo siya sa kahit na anong beverage. Ayan, kung mapapansin nyo, pag nag-search kayo ng mga D X N partners natin na nag-try din itong ating D X N Pearl Powder. Ayan, kaya subukan nyo na para malaman nyo rin ang sinasabi kong parang magic. So, ayan nga no. At isa pa, dagdag information na rin, Pearl is an adaptogen. So, ito rin ang maganda rito. It is dense in protein and mineral content and has been used to treat variety of skin and bone disorders. So, marami talaga siyang natutulungan, especially nga sa skin at sa bone problem. So, ayan, dahil napakayaman nga nito sa calcium at syempre anti-aging and antioxidant din talaga siya. So, para mapatunayan nyo yan mismo sa sarili nyo, subukan nyo na dahil yun lang ang tanging paraan para malaman nyo kung gaano kaganda ang ating D X N Pearl Powder. Kaya naman mga partner, wag nang magpatumpik-tumpik pa, bumisita na sa pinakamalapit na service center sa area nyo. Or kung taga dito kayo sa Cavite, willing kami mag-serve sa inyo. Isa po ako sa stockist dito sa Cavite. At maraming maraming salamat po sa panonood and sa time nyo. So, see you at the top mga partner. Good morning, D X N.
Subscribe! Yay!